Hello, what's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel, Mabuhay! And for today's video po ha mga meme, nako, eto, sobrang init ha mga meme, kaya tayo eto, pandipaypay tayo ha mga meme. Nako, Mariosep talaga naman eh, ano bang nangyayari talaga sa Earth? Kaya tayo po ha mga meme, eto, outdoor vlog na naman kasi dito tayo ngayon mag-share ng isang napaka-powerful na lucky charm pampaswerte ha mga meme. Kung kayo po ay pinubugigi pa rin ng mga sinasabing mga negativities na yan na maaring nakakahikayat nga po ng mga kamalasan sa buhay po ninyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya for today's video po ha mga meme, tuturuan ko kayo ng isang napakasimple pero napaka-powerful naman pong ritual na pampaswerte na magagawa nyo po sa mga tahanan po ninyo. Para po kayo po ha mga meme, daluyan pa ng mga sinasabing mga bagong mga positibong enerhiya na makakapag-create po ng mga bagong pagkakaswertehan. Ah, talaga ba? Paano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung paano natin gagawin ng isang napakalakas ha mga memeng ritual na pampaswerteng ito na pwede nyo pong gawin dyan sa mga pamamahay po ninyo ha mga meme, eh, panoorin nyo lamang po ang video kong ito. Oh, siya. Go mga meme. Nako, sobrang init talaga. Hi! Maligna, halika na tayo. Psst! Halika rito. Dali, halika, halika. Psst! Hoy! Ah, impact <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat ha mga meme. And for today's video po ha mga meme, eto, outdoor vlog na naman po tayo. Kaya dito po tayo mag-share ngayon ng isang pangmalakasan na ritual na pampaswerte na magagawa nyo po dyan sa mga tahanan po ninyo. Kung kayo po ha mga meme nag-iisip pa ng iba't ibang mga mapapaswerte. Ano ba yung maingay? Narinig nyo ba? Ano ba yun? May patay ba? Parang may nagpuposisyon ng patay. Nadidistract ako. <laughs> May nagpapatugtog. Baka tayo ano, ma-copyright. Sino ba yung nagpapatugtog na yun? Ah, may nagde-deliver. Leche eh. Mga impacto talaga eh. Ingay na eh. Tanghaling tapat eh. <laughs> May nagpapatugtog ng radyo. Tapos Maria Joseph. O siya, eh, ignore na lang natin sila ha mga meme kasi tayo ngayon ay outdoor vlog na naman. Eh, pasensya na po kayo doon sa mga distraction ng mga kung ano ng mga sound na yan, yung mga dumadaan na mga tricycle na yan, yung mga tumatahol-tahol na aso, yung mga nagpapatugtog-tugtog na yan, leche talaga eh. <laughs> This is Maria Joseph. O, so yun na nga po ha mga meme, for today's video nga po eto. Mayroon naman po tayong ipeplex sa inyo na isang napaka-powerful na ritual na pampaswerte na magagawa niyo po dyan sa mga pamamahay po ninyo. Kung kayo po ha mga meme, nag-iisip pa ng mga bagong mga pampaswerte ng mga leche talaga kayo. Ingay niya! Ang leche. <laughs> Sus Mariose. Ano ba? Nakakabwisit talaga pagka-outdoor vlog talaga. Kailangan ko na talagang bumili ng bagong ano, siguro yung mic. Yung may sound reduction kasi ako po ha mga meme, may nabili naman pong ano, microphone, yung mic. Eh wala pong sound reduction, leche, eh nabudol ako. <laughs> Parang balak ko ngayon eh bumili nung pink the mic, yung pink sa TikTok ba? Meron ako nakita sa TikTok eh, yung Boya, pink Boya mic na kulay pink. Eh yun daw po, kahit isaksak mo na lang yung hindi mo na kailangan saksak-saksakin, yung hugot-hugutin. Naku, nakakabwisit talaga. Eh, tingnan nyo, lahat na lang ng mga sound sa paligid, narinig ko eh. <laughs> Nakapat, Maria Joseph. O, ayan, o, may lumalabas sa sakyan pa doon. Nakapat. O siya, pasensya na po kayo ha mga meme, at yun na nga. Kung kayo nga po ha mga meme, nag-iisipan ng mga bagong mga pampaswerte na magagawa nyo po dyan sa mga tahanan po ninyo. Kung halimbawa po ha mga meme, kayo po yung talagang pinupugigi pa rin ng mga sinasabing mga negativities na yan ha mga meme sa buhay po ninyo. Halimbawa, nako, yung lagi kayong lang walang pera. Nako, Maria Joseph, yan po yung pinaka-negative sa lahat ha mga meme. <laughs> Kapag kayo po ha mga meme, wala laging pera. Nako, eh di syempre, anong gagamitin nyo? Halimbawa, syempre, kapag ano yung mga kailangan natin sa pang-araw-araw, syempre, kailangan natin ng pera. Eh, syempre, kapag ganyan wala kayong pera, eh di mabubuisit kayo. Diba? <laughs> Mauutas kayo dyan ha, mga meme, sa kaiisip. O kung paano kayo magkakapera. Nako, Maria Joseph. Eh kapag ganyan po mga sitwasyon nyo po ha mga meme, nako, negatibong negatibo po yan. Pwes, yan po ha mga meme, kontrahin natin. Yung mga sinasabing mga misfortune sa buhay na yan, na pagkawala nga po at mabilis na pagkaubos ng inyo pong mga pera. Nako, tapos halimbawa kayo po ha mga meme, lubog na lubog pa sa utang, yung napakarami yung mga pinagkakautangan dyan, tapos lagi kayong sinisingil ng mga kolektor dyan, wala kayong maipambayad, tapos kayo po minumura na ng mga inutangan po ninyo. Ah? <laughs> Sus Maria Joseph. Eh, ganito naman po ang gawin po ninyo ha mga meme. Kasi tayo ngayon po ha mga meme, merong ipeplex sa inyo na isang napakainam na pampaswerte na magagawa nyo po na maaari po makatulong sa inyo para kayo naman po ha mga meme makahalina ng mga sinasabing mga positive vibes na yan o mga positibong enerhiya na magbibigay nga po sa atin ng mga sinasabing mga kaswertehan na yan, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan. Ano yan? Tayo po ha mga meme, ito, may gagamitin po tayo isang napaka-powerful na sangkap ha mga meme sa paghikayat nga po ng sinasabing kaswertehan na yan. Ah, ano yan? Ito po ha mga meme. Narinig na po ba makapambihirang katangian at taglay na kakayanan sa pagpapaswerte po ha mga meme ng ating mga cinnamon stick? Cinnamon stick, parang ano nga, yung ogoy-ogoy na tinapay. <laughs> <laughs> Hindi po ito tinapay ha mga meme, hindi po ito yung ogoy-ogoy na tinapay. Ito po ha mga meme ay cinnamon stick. Yan po ha mga meme kasi, nako, medyo marami pa rin po kasi ang nagtatanong sa atin, ano ba daw po yung cinnamon? Ito po yun ha mga meme. Ang cinnamon po ha mga meme, isa pong uri po ng halaman. Isang uri po ng punong kahoy ha mga meme na meron akong tanim dito eh. Teka, pepeflex ko sa inyo ha mga meme. Teka, kukunin ko. Nako, paano ba ako tatayo? <laughs> Ang hirap tumayo ha mga meme. Gabi! Nako, hindi ako makatayo. <laughs> Ang lakas na lakas ng tiyan ko eh. Halika, Gabi, kunin mo nga ito. Yun. Kunin mo yun. Paabot nun, yun. Halika dito, dali. Abutin mo yung halaman na yun. Yun. Yung cinnamon. Nako, ang dami talaga mga distraction eh. Yan yung anak ko po, si Gabi. Yung pinapako. <laughs> Seryoso eh. Oh, eto po ha mga meme. Ang cinnamon. Nako, at tinan nyo yung aking cinnamon plant dito ha mga meme. Kalaki-laki na. O, tinan nyo. Ito nung nabili ko po ha mga meme, isang stem pa lang po ito. Parang isa lang ganito ha mga meme. Yan, ganyan lang kalaki siya to. Itong stem na to ha mga meme. Pero ito po ha mga meme, eh, during pandemic pa, kasabay po ito nung nabili ko po nung aking dahon ng laurel na ayun po yung aking yung puno ng laurel naman na gusto ko i-reflex sa inyo, kaya lang hindi talaga ako makatayo eh. <laughs> So ito po ha mga meme, ang cinnamon. Ganyan po ha mga meme, ang itsura po ng dahon ng cinnamon. Yan, tignan nyo. At kuha tayo ng isang dahon ha mga meme, amoyin nyo. Nako, pagkabango-bango. Nako, Sus Maria Joseph, ang bango talaga. Nako po, Sus Maria Joseph, ang bango eh, oh. Cinnamon po, ito po ang cinnamon plant ha mga meme. Yan, oh, tignan nyo, oh, kalaki-laki na ng cinnamon to, oh. Talaga ang tangkad niya nan ha mga meme, oh. Ganyan po sa puno ng cinnamon ha mga meme. At ito po ha mga meme, mas maganda po kung ito po ha mga meme, eh, nakatanim po sa lupa. Yung nakapix na po ha mga meme, kasi siya po ay magiging animo po isang malaking puno mga meme. At kapag ka ito po ha mga meme, mataba na, yung mataba na yung puno niya, pwede nyo na po yung balatan ha mga meme. Pwede nyo na po siyang pagkuhanan po ng balat po ng cinnamon. At ganito po ang makukuha po ninyo. Baba ko lang ha mga meme. Dito ko lalagay. Saan ko malalagay? Dito, dito, para makita nyo. Dito. Yan, dito na lang. O, dito, sa tabi ko. O. <laughs> Naku, baka malaglag. <laughs> Teka. Yan. O, eto po yun ha mga meme, ang makukuha nyong kahoy dyan ha mga meme sa mga cinnamon plant na yan. Kapag ka may tanim po kayo nito. Yan. So, ano naman ang ano na, ng power ng cinnamon na yan? Nako, napakalakas po ng power po nito ha mga meme. Yung aroma po ng cinnamon stick o yung cinnamon na yan ha mga meme. Ito po ha mga meme, makakabili po kayo sa mga supermarket, mga groceries yan. Pwede po kayo makakuha niyan yung mga cinnamon stick. Ito po ha mga meme, first class po ito. Kasi galing pa po ito sa Dubai, doon sa pinsan ko. Doon ko talaga pinabibili ito ha mga meme sa Dubai. Doon talaga ako nagpapabili. Yan. Ito pong mga cinnamon stick, ito po, first class po ito ha. Ito po yung mga talagang mga, yung pangmalakasan na klase po, yung talagang first class. Yan. Ito po ha mga meme, eh, meron din pong mga klase po yung mga, parang yagit-yagit, yung mga parang nabibili sa palengke, yung durog-durog. Cinnamon stick din po yun, kaya lang po durog-durog po yun ha mga meme. Ito po yung first class. Ito talaga first class po ito kasi buo-buo talaga to. Meron din po ito ha mga meme powder. Yung cinnamon powder po, makakabili kayo sa palengke ha mga meme sa mga 20 pesos, mga 10 piso ha mga meme, meron nabibili po nito. Yan, pwede rin po yun ha mga meme, yung mga ginagamit natin ng mga smudging ritual. Yan, pwede po kayong gumamit ng mga cinnamon powder o yung cinnamon bark po ha mga meme, yung mga balat po ng mga puno ng cinnamon. Pero ito po, yung talagang parang yung pinaka first class po, ito po yung cinnamon stick, imported po ito ha mga meme. At ito po yung talagang ginagamit ko kasi nag-i-import pa talaga po ako sa Dubai nito. Talaga ba? Wow! Okay, baba ko muna. <laughs> Baba ko muna siya dito ha mga meme, yan. So ito po ha mga meme, ang ating cinnamon yan nasa likod kong yan. O, di ba? So ano bang power ng cinnamon? Nako, alam niyo po ba ha mga meme na ang aroma po ng cinnamon, kahit ano po klase pong cinnamon, kahit ano pong halaman na to ha mga meme, kaya doon ko po nga ilalagay yun eh, kasi alam niyo po ba ha mga meme, na napakabango po talaga ha mga meme ng aroma po ng mga cinnamon. At alam niyo po ba na ang cinnamon po ha mga meme, eh, napaka-powerful po niya na makaengganyo ng positive energy, lalong-lalo na po ha mga meme sa pag-akit ng kaperahan. Pera? Talaga ba? <laughs> Ay, may opo ha mga meme, hindi kayo naniniwala. Nako, maniwala kayo ha mga meme kasi talagang ang mga cinnamon po ha mga meme, isa po sa pinakamalakas yan ha mga meme na nakakahikayat ng mas sinasabing mga kaswertehan na yan. Lalong-lalo na po ha mga meme sa usapin ng kaperahan. Katulad din po yan ha mga meme nito ng ating mga dahon ng laurel. At alam niyo po ba ha mga meme, na kapag pinagtandem natin ng dalawang yan, ang ating dahon ng laurel at ang ating cinnamon stick. Nako, yan po ha mga meme, napaka-powerful po ha mga meme na makahikayat nga po ng, nako, unlimited, parang yung Diwata Pares Overload. <laughs> Unlimited talaga. Opo, parang unlimited rice, unlimited sabaw ha mga meme, na makahikayat ng mas nasabing mga kaswertehan ha mga meme sa buhay. Talaga ba? Abay, op, naku, pa talaga ba dyan? Maniwala kayo. Totoo po yan ha mga meme. Kaya ito pong dalawang ito ha mga meme, itong cinnamon, tsaka ito pong dahon ng laurel. Ito po, may tanim din po ako. Teka, tatayo nga ako. Leche, di ako makatayo eh. <laughs> Ay, teka, seryoso. Teka, tatayo ako. Ay, Diyos Maria Joseph. Eto, nako. Ah, nako po. Kalaki-laki na kasi ng tiyan, eh, hindi makatayo eh. Ah. <laughs> Eto naman po ha mga meme, yung akin naman pong tanim na, eto talaga namang oh, yung aking, ayan.
Ang dahon ng laurel na mas matangkad pa sa akin. O, tingnan nyo. Ito po ang aking puno ng laurel na nung ito naman po ha mga meme, nabili ko eh, kakaganyang kapira-kapiraso ha mga meme. Nabili ko po ito sa Batangas pa. Doon sa Talisay, Batangas. Ito po yung dineliver po sa akin, kakaganyan kaliit. Alam nyo magkano binili ko dito? 2.8. Nung araw ha mga meme yan, oh, 2.8 yan. Nung araw, parang ganito lang kalaki yan, yan, yan. Ito po, ito po, ito po yung mismo. Pero ngayon po, tingnan nyo, oh, ha, laki-laki na ha mga meme, oh. Ayan na, oh. Ayan. Oh, diba? <laughs> Dalawang sanga, nagsumanga na siya ha, mga meme. Yan. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na napakaganda po kapag kayo po'y may tanim po nito sa mga bakuran po ninyo. Ang dalawang ito ha mga meme. Yan. Ang ating pong cinnamon plant tsaka po ang ating dahon ng laurel. Talaga naman pong kapag ka itong dalawang ito ay nag-combine talaga ang power niya. Nako, talagang kayo puputusin lagi ha mga meme ng mga unlimited na kaswertehan sa kaperahan. Hindi kayo mauubusan ng pera ha mga meme, katulad ko ngayon. Nako, talagang kararating ko pa lang yung padala sa akin ni Meta. Eh, yan naman yung kasunod yung padala naman ni Lolo Whitey. Talagang nako, <laughs> hindi na naubos-ubos ha mga meme, talaga naman. Oh, di ba? Maganda yon ha mga meme kapag kagano, halimbawa yun, parang kasasahod-sahod pa lang ha mga meme ng isang buwan. Eh ito, on process na naman ha mga meme, yung paparating naman po yung bagong susweldihin mo sa susunod na buwan. <laughs> Hindi na naubos-ubos ha mga meme. O di ba ga? Yun ang maganda ha mga meme. Kaya kayo po, sabi ko sa inyo, kayo po'y mag-atikha po ng mga halaman na ito. Yan yung buhay talaga ha mga meme. At ito po ilagay nyo po dyan sa mga harapan ng mga bahay po ninyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Ito, bigat-bigat oh. Tingnan nyo, oh, yan. Oh, so yung dalawang yan ha mga meme, ang ating napaka-powerful na dahon ng laurel tsaka ang cinnamon plant. O, di ba ka? Pero dito po sa ating particular na ritual na gagawin ngayon ha mga meme, gagamit lamang po tayo nito, ang ating cinnamon stick at ang ating dahon ng laurel. So paano? Ganito po ha mga meme, kayo po'y kukuha lamang po ng isang piraso lamang pong cinnamon stick ha mga meme. So ito po yun. Yan po, oh, talaga ng, oh, sus Mariose, pagkabango-bango talaga. Ay, naku, sarap. Naku, ang sarap talaga. <laughs> Kasi alam niyo po ba ha, mga meme, talagang paborito-paborito ko pong inaamoy ito ha mga meme, ang cinnamon stick. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na may magagawa pa po kayo isang napaka-powerful na yun nga, pang cleansing ritual po ha mga meme sa sarili po ninyo. Alam niyo po ba ha mga meme na bukod sa ito po yung napakainam na pampaswerte, napakagaling din po ito ha mga meme para sa ating katawan. Kasi alam niyo po ba ha mga meme, sa pag-inom-inom lamang po ha mga meme ng pinakuluan na cinnamon po, ay nako, kayo po ha mga meme ay marirecharge yan at lahat po ng mga sakit-sakit po ninyo sa katawan po ninyo ay mawawala yan ha mga meme. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na ang katas po ng pinaglagaan po ng cinnamon stick, ito po ha mga meme, cinnamon powder, ay napakainam pong pangontra sa mga sinasabing mga cancer cells. Cancer cells? <laughs> Abay, opo ha mga meme, kung halimbawa kayo po ha mga meme, eh, yung nagsasuffer ngayon ng kung ano ng mga sakit-sakit. Tapos kayo po eh, parang mga Hindi nyo na maintindihan ang nararamdaman sa sarili po ninyo. Kayo po ha mga meme, ugaliin nyo lamang po ang pag-inom-inom po ha mga meme nito ng pinakuluan na cinnamon. Paano? Sa isang litro pong tubig ha mga meme, kayo po magpakulo lamang po ng isang 1.5 o isang litro pong tubig ha mga meme. Tapos kayo po kumuha lamang po ng 3 piraso po nito. Yan, cinnamon stick ha mga meme. Ganito kalaki lang po. Yan, 3 piraso po ha mga meme. Yan. Oh, so ganito po. Magpapakulo kayo ng isang litrong tubig ha mga meme, tapos maglalagay po kayo ng 3 piraso po nito ng cinnamon stick. Yan, pakukulo nyo lang po yan ha mga meme ng mga 15 to 30 minutes po. Makikita nyo yan, magbabago po ang kulay ng tubig na yan ha mga meme. Pagkatapos po ha mga meme, yan po ahunin nyo na. Tanggalin nyo na ha mga meme, tapos yan po ha mga meme, pigaan nyo lamang po ng isang lemon. Yung isang litrong tubig ha mga meme, yan po ang gagawin nyong pong tea maghapon. Nako, alam nyo, kung may mga high blood kayo, yung mataas kayo sa sugar, diabetic kayo, yung may arthritis kayo, yung hindi na kayo makalakad, hindi na kayo makatayo, ganyan, tapos hindi kayo makahinga, meron kayo sa baga, kung ano-anong mga nararamdaman po ninyo. Ito po ha mga meme, ang napakainam na pangontra dyan sa mga sakit-sakit na yan. Magpakulo lang po kayo ng mga cinnamon stick. Ah, opo ha mga meme, napaka-powerful po nito. Kaya subukan nyo po ito. And for this particular video po ha mga meme, sa gagawin natin na pampaswerte ngayon, tayo po ha mga meme, gagamit lamang po ng isang piraso pong cinnamon stick ha mga meme. So ito po yun. At tayo po ha mga meme, mag-i-incorporate lang po dito ng isang piraso pong dahon ng laurel. So ito po yun ha mga meme. Pipili po tayo ng isang piraso pong dahon ng laurel. Yung maganda na ha mga meme, yung buo. So ito po siya ha mga meme. Ito na po mga dahon ng laurel na katulad po nito ay ma-order nyo naman po ito ha mga meme online. Meron kayo ma-order ng ganito ha mga meme, talaga mga yung buong buo talaga, yung hindi durog-durog ha mga meme. So ganyan po. Tapos ito po ha mga meme. So ito na siya. O so ito na po ha mga meme ang ating mga sangkap sa ating gagawin na pampaswerte ngayon ha mga meme. So paano bang pagganap nito? Yun nga po ha mga meme, tayo po maghahanda lang po ng isang pirasong dahon ng laurel at isang pirasong cinnamon stick ha mga meme. At tayo po kukuha lamang po ng kapiraso pong taling pula ha mga meme. So ito po yun. Anong gagawin natin dito? Ang dalawang sangkap pong ito ha mga meme, pagsasamahin lamang po natin ha mga meme sa isa. Paano? Ito po ha mga meme, tatalian lamang po natin siyang ganyan. O ganun lang po, ibibilot lang po natin ng dahon ng laurel sa cinnamon stick. Tapos yan po ha mga meme, tatalian lamang po natin ng isang pirasong taling pula ha mga meme. O yung ribbon na pula ha mga meme, kahit anong klase pong ribbon na pula, kahit anong klaseng tali ha mga meme, pwede nyo pong gamitin yan. Yung mga yarn, yung mga PC na kulay pula, o mga yan, katulad po ribbon ha mga meme, ganyan. Tatalian nyo, ay nalaglag puta. <laughs> Nalaglag. So ito na po siya ha mga meme. Bibilutin lamang po natin ganyan ha mga meme ang isang dahon ng laurel sa isang cinnamon stick ha mga meme. Pagkatapos ito po ha mga meme ay tatalian lamang po natin ng kapirasong ribbon na pula. So ito po siya ha mga meme. Pwede naman po kayo gumamit kahit ano pong klase pong mga ribbon ha mga meme. O kahit ano pong klase pong panali. Basta't kulay pula po ha mga meme. Pwede po yung mga pise, yarn o sinulid ha mga meme. Basta't kailangan po ay kulay pula.
Yan. Kasi alam niyo po ba ha mga meme, mga sinasabing mga pampaswerte po na ginagamitan po ng mga kulay pula, mga ribbon na pula, mga pouch na pula, o yung mga bag na pula ha mga meme, eh mas nagiging mas powerful po siya. Mas na-activate po kasi ang power niya ha mga meme kapag ginagamitan natin siya ng mga kulay pula. Talaga ba? Opo ha mga meme. So ganyan lang po ha mga meme, tatali nyo lamang po siyang ganyan. O, napakasimple lang na po ha mga meme, baka sabihin nyo hindi nyo to kaya. O, so eto na po siya ha mga meme. Kapag kaganto na po siya ha mga meme, anong gagawin natin dito? Ito po ha mga meme, aalayin po muna natin ng konting panalangin. Tayo po ha mga meme, manalangin po ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Tapos kayo po ha mga meme, magpetisyon dito at humiling. Yan, hilingin niyo po dito ha mga meme, mga pangmalakasan yung mga intensyon ha mga meme, makahilingan po ninyo. Halimbawa, ano ba yan? Yan, yung pangkalahatan na ha mga meme, sabihin nyo na, ikaw, dahon ng laurel at cinnamon, pagkalooban mo ko ng siksik, liglig at umaapaw na kasaganaan. Psst. Ganon. Talaga may psst pa eh. <laughs> Ganon po ha mga meme. Tapos, kailangan po kapag humihiling kayong ganyan ha mga meme, kailangan i-manifest nyo po siya ha mga meme. Kailangan i-attract natin ha mga meme mga positive energy na yan. Kumbaga ipapaganahin natin ang ating law of attraction para talaga siya po ha mga meme, mag-manifest po talaga sa atin. Pagkatapos, ito na po siya ha mga meme. Anong gagawin natin dito? Ito po ha mga meme, ibibilad lamang po natin sa sikat ng araw. Mga 10 to 15 minutes lang po ha mga meme. Pero ito po huwag niyo mahahayaan na mababasa ng ulan o malulubugan ng araw. Pagkatapos po ng mga 15 minutes po na pagpasikat sa sikat ng araw ha mga meme, ito po kunin nyo na. At saan naman po natin ito ilalagay? Ito po ha mga meme ay isasabit lamang po natin sa ating mga main door. Sa pintuan po natin ha mga meme. Isabit nyo lang po, itamtax yung ganun. O basta isabit nyo lang po itong ganun ha mga meme sa mga pintuan po ninyo. Or pwede rin po kayo maglagay po nito sa mga tindahan po ninyo kung kayo po ha mga meme may mga negosyo. Yan. At pwede rin po kayo maglagay po nito ha mga meme sa mga bag po ninyo, sa mga pouch po ninyo ha mga meme, sa mga wallet po ninyo, para kayo po ha mga meme palaging hindi nawawala ng pera. Yung parang hindi kayo nauubusan ng pera ha mga meme, kasi ang ina-attract po ng dalawang ito ha mga meme, ng dahon ng laurel at cinnamon ay pera ha mga meme. Ang aroma ng dalawang sangkap na ito ay nakakahikayat po ha mga meme ng positivity. Ano ba leche mga langaw eh? <laughs> Mga busit ng langaw to eh. Dami-daming langaw. Mga peste kayo eh. <laughs> Tako, ano ba yan? Nilalangaw na ako dito eh. Leche talaga eh, ah. <laughs> So, ganun lang po ha mga meme. Ito po ilalagay nyo lamang po sa mga main door po ninyo, sa harapan po ng mapintuan po ninyo. Pwede rin po sa mga tindahan ha mga meme. At pwede rin po kayo maglagay po nito sa mga bag po ninyo. At mainam na mainam din po ito ha mga meme. Kayo po maglalagay din po ito sa mga ilalim po ng mga higaan po ninyo. Yan, habang kayo po ha mga meme natutulog, doon po sa mga ilalim ng unan po ninyo, maglagay po kayo nito. Kaya pwede po kayong gumawa nito ha mga meme ng marami. Yan, katulad po niyan ha mga meme, umorder na po kayo ng marami nito at gumawa kayo ng marami ha mga meme. Lagyan nyo na po lahat yan, yung mga pintuan po ninyo, Mga tindahan po ninyo, yung bag po ninyo, tapos yung wallet nyo ha mga meme. Ako po ha mga meme, eh, meron po dito sa wallet ko. Ang ginagawa ko naman po ha mga meme, ito po yung sinasamahan ko po ng isang, yung paper bill po ha mga meme, pera natin. Halimbawa, kung ano ba yung pinakamataas na pera natin, 1,000 peso bill. Isasama ko po yan ha mga meme sa pagbibilot dito. Yan tatlong yan. Yung ating 1,000 peso bill, tapos yung dahon ng laurel at yung cinnamon. Binibilot ko po yan dyan ha mga meme. Mas maganda rin po kung isusulat nyo po yung pangalan nyo po doon sa dahon ng laurel at yung birthday po ninyo para talagang talab nito ha mga meme, sa inyo lang talaga. Tapos yan po ha mga meme, ang ilalagay nyo po doon sa mga wallet po ninyo. Doon sa mga long wallet baga. Tapos alam nyo, nako, tingnan nyo yan, pansinin nyo yan ha mga meme, hindi kayo mauubusan talaga ng pera. At yung mga sinasabi, mga utang-utang ninyo, nako, mawawala na yan ha mga meme. Mauubos yan at kayo po ha mga meme talagang pupugigiin ng mas maraming kwarta. Talaga ba? <laughs> Nako, wag na kayo magpatalaga talaga ba dyan. Totoo po ito ha mga meme kasi talagang ang power po ng cinnamon at ng dahon ng laurel ay talaga proven na proven na. O kaya ito po ha mga meme, kayo talaga mag-alaga po ng mga dahon ng laurel at ng cinnamon. <laughs> So ito po ha mga meme, subukan nyo po ito. Hindi nyo susubukan. Nako, subukan nyo po ha mga meme para malaman nyo po kung ano pong maaari maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. O di baga? O so ito po ha mga meme, kung kayo po'y makatanungan patungkol po dito sa ating pinicture na pampaswerteng ito dito po sa dahon ng laurel at cinnamon stick ha mga meme, pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan ha mga meme sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po sasagutin ko rin dito. Ang bilis ng bunganga eh. Oh. <laughs> Oh, so yun po ha mga meme, sana po may napulot na ba kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O subukan niyo po ito ha mga meme para kayo dagasain na ng napakaraming kaperahan dyan. Ah? <laughs> Naku, ano ba yan? Napakaraming langaw eh. Leche talaga eh. Oh. Psst. Ha? <laughs>